Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang nagtanggal at kumuha nga daw po ng bagong player ang Los Angeles Lakers. At ang balitang sinuwerte pa nga daw po si Justin Brownlee dahil sa desisyon ng FIBA. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang nagtanggal at kumuha nga daw po ng bagong player ang Los Angeles Lakers. Dahil nga sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers noong nakaraang araw kontra sa Phoenix Suns, ay bumagsak na nga sa 2 wins at 4 losses ang kanilang record sa pagtatapos ng preseason. At kasunod rin naman nga niyan ay may lumabas na balita na isang araw lamang nga mula nang kunin ng Lakers ang kanilang pinakabagong player na si Louis King, ay agad rin naman nga nila itong tinanggal o ini-waive na ikinabigla rin naman ng mga fans, gayong isa rin naman nga itong MVP at nagtatala ng malalaking numero sa kanilang mga laro. Pero hindi rin naman nga dapat dyan mangamba ang mga fans ng Lakers. Gayong agad rin naman nga nila itong pinalitan ng bago sa pagkuha nila sa kanilang pinakabagong manlalaro na si Quinndary Weatherspoon. Yes, tama nga ang inyong narinig. Kinuha nga nila ang dating player ng Golden State Warriors na nag-average lamang sa kanilang team noon ng 2.7 points at 1.3 rebounds per game sa kanilang 57% shooting. Pero ayon nga sa ibinulgar ni Chris Haynes ng Bleacher Report, Exhibit 10 contract lang naman nga ang pinirmahan nito sa Lakers, kaya expected na nga na tatanggalin ulit siya ng kanilang team sa mga susunod na araw. Sa ibang balita naman, sinuwerte na nga daw po si Justin Brownlee dahil sa desisyon ng FIBA. Naibalita na nga kahapon na hindi na nga daw po iko-contest pa ng kampo ni Justin Brownlee ang kanyang confirmatory test, gayong alam rin naman nga po nila pareho pa rin naman ngang resulta ang lalabas dito. Kaya hihintayin rin naman nga daw po nila ang magiging parusa ng FIBA sa kanya sa mga susunod na araw na posibleng umabot ng 2-year suspension. Subalit, hindi rin naman nga ibig sabihin nito na ayaw niyang maglaro sa PBA. Sa katunayan, kung siya nga daw po ang tatanungin, gusto pa rin nga daw po niyang makapaglaro sa Barangay Ginebra at Gilas Pilipinas. Kaya ginagawa na nga po ngayon ng kampo ni Brownlee ang lahat ng kanilang makakaya upang mapaiksi ang kanyang suspension sa pamamagitan ng pagkolekta niya ng mga certification na nagpapatunay na wala siyang ginawang masama at ang nakuhang substance nga sa kanyang pangangatawan ay galing lamang sa kanyang medikasyon. Yes, matibay at malaki nga ang ebidensya ngayon na hawak ng kampo ni Justin Brownlee. Kaya malaki nga ang kanilang tiwala na siniswerte sila sa kanilang pinaglalaban At makakabalik si Brownlee sa PBA at Barangay Ginebra sa lalong madaling panahon.